Magandang umaga sa inyong lahat. Hello mga mare, for today's video. Ito ang update natin ngayon mga mare. Kahapon ay nakikita kami ng mga news sa video sa Facebook ay sale nila ngayon sa itong darating na 23 dito sa Saudi ay nag-sale sila ngayon. Lahat ng mga items na yan, ng mga gamit ay 93 riyal lamang dito sa Aljouf Sakaka, dito sa Aljouf Mall. Kaya nagpunta kami agad-agad doon at ayan ang napili niya sa sobrang dami ng tao. Sobrang ng daming mga babae at saka lalaki na mga Saudi dito ay kasi nag-sale lahat sila eh. Kaya nagpunta na agad lahat ng mga tao dito sa Aljouf ay napanood yung video. Ayun, madali-madali kaming pumupunta doon. At ayan na yan, ang nabili namin mga mare ay coffee maker. Ayan ang may bagong bibi naman ako mga mare. Kapag nakikita ako na nag-sale ay dali-dali kaming pumupunta doon at siya ang nagpila doon at tiningnan doon at sobrang daming tao daw at ako lamang ay nandun lamang sa sasakyan. At ayan na yan, ang nabili namin ay sa halagang 93 riyal lamang. At ayan na, may coffee maker na ako. 4 days pala sila mag-sale na yan, yung Aljouf Mall na yan. At maraming mga gamit doon na sobrang ganda at hindi ka makapili kasi ang daming tao nga. Paano makapili kasi dalawang cashier lang. At sa sunod na araw, pupunta ulit kami doon, titingnan namin kung ano naman ang mga gamit doon at bibili naman siya. Kasi ang mura na nga, 93 riyal nga lang. At may iba pang mga tao ay hindi pa nila alam na nag-sale ang Aljouf Mall. So yun, hindi nila alam. Kung nalaman nila yan ay pupuntahan talaga nila yan kasi gusto nila yan at gusto nilang bilhin lahat ng mga gamit na yan. Ay alam nyo naman, kapag may gamit ay bilhin agad-agad, pupuntahan agad. At ayan na yan, start na tayo mga mare. At ayan na yun, tinitry namin kasi bago yan nabili namin at hindi namin alam ang pasikot-sikot. At ayan, tinitingnan namin yung may notebook na yan kung paano. At ayan, try namin agad yan at tinitingnan namin kung paano mag-on at paano mag-start. Kasi tatlong ano, yung sa coffee at saka yung sa milk. Yung ano, yung mataas na ano, milk yan. Paggawa ng, pwede ka magawa ng cappuccino. Kaya tinitry ko yan sa paano paggawa ng cappuccino, latte, espresso, lahat yan, pwede yan na ano. Kasi dati, yung nagtrabaho ako sa Ano, sa Flip-Flop ay tinuturuan ako ng maggawa ng mga coffee, yung parang barista nga, lahat na yun ay ginagawa na nga yun doon sa Flip-Flop. Ayan, tinatry ko kasi nalalaman ko yun kasi may nagturo sa akin na kapwa din Pilipino ay tinuturo niya sa akin at ayan, at nalimutan ko na at tinatry ko ngayon. At ayan, tinatry ko paggawa ng coffee maker, ng cappuccino. At ayan, first, lagyan mo ng coffee doon at i-ano mo doon. Parang mali yan paglagay eh. Tinatry ko pa muna kung paano mag-ano. Mali yan. Isa yan. May maagas na ano yan na tubig. Mali paglagay yan. Ayan, first namin yan, tinatry ay mali pa yan pag ano, paglagay ng coffee. Ayan, makita nyo yan, nag-aawas ng tubig. Kasi mali nga ang paglagay. Ayan, coffee yan ang paglagay na yan. Hindi lang man siyang gawin kasi may ano nakalagay kung paano gagawin. So, kung gusto mong coffee, may set up doon. Gusto mo magawa ng milk, mayroon din doon. Yun, nakita nyo, nag-agas na yung ano, tubig kasi mali ang paglagay ng ano, sa coffee. Kaya, try ng try. Kaya, na ano naman, naglagay naman ako ng ulit. Oh, ayan, ayan ang tamang paglagay ng coffee. Ayan, oh, sa gitna. At ayun, nagawa ako ng milk para magawa ako ng cappuccino. At ayan, tinatry ko. Perfect paggawa kasi try ng try ng try, try again, try again. Yan lang kasi ang paggawa ng coffee eh. Ayan, gawa naman ulit. Pangatlong ano, gawa naman yan. Ayan, may set up na yan. Kung paggawa ng coffee, pag-agas ng coffee yan, dyan. Yan ang tamang pag ano ng coffee. Hindi ilagay doon sa gilid. Ayan, sa gitna talaga. Kailangan i-lock mo talaga yan at kusang lumalabas yan. At baka wala ng tubig, lagyan mo ng tubig doon sa may, parang may siya, may tangke siya. Lagyan ng tubig, konti lang. At ayan, try naman ako ulit para magawa ng ano naman, yung magawa natin ng ano talaga, perfect talaga siya. Kaya ulit-ulit ko yung tinatry para ma-perfect talaga yung paggawa ko ng cappuccino, tea. Yan ang paggawa natin. Yung coffee na yan ay coffee ba yung ano, hindi yung coffee ng ano, yung coffee talaga siya. Nescafe yan na coffee yung nilagay ko dyan kasi tinitry ko pa eh. Kasi magbili pa ako ng coffee talaga.
At ayan na siya, perfect na siya yung ano, yung coffee. Kung gusto mo yung ano, konti lang yung coffee, eh i-off mo lang yun doon. Tapos, ayan, ang gusto ko yung liit lamang. At katapos na yan, pwede mo na yan siya i-off. At gawa naman ako ng gatas dyan. Ayan, yan ang pag ano ng gatas. Ang gusto mo ng cappuccino, kailangan mainit pa siya bago mo ilagay sa gatas. At ayan, nag-ano na siya, mainit na yan siya. Kailangan mainit talaga siya para magawa na siya ng bubbles ng cappuccino yan. Kasi klase kasing ano, coffee. May coffee latte, may coffee cappuccino. At ayan, ayan na yung may bubbles siya. Pero hindi pa siya perfect. Yung paghawak ng baso, hindi ganyan. Magawa naman ako ng ulit ng video para ma-perfect talaga. Hindi siya ano, masyado yung ano, kailangan hindi pag ano ng ano yung paghawak ng coffee, kailangan ganyan, oh. Mali pala, nakalimutan ko. Ayan, ano na siya, cappuccino yan ang paggawa. Ayan ang cappuccino, pero hindi pa siya magawa ng heart. At nagawa naman ako ulit naman. Ulit, ulit, ulit agad. Tingnan nyo. Hindi pa rin ma-perfect. Okay lang man. Sige lang. Walang nagbibideo eh. Kaya hindi na ano tingnan. Ganyan lang paggawa ko. Nilagay ko lang dyan. <laughs> Kasi nga, try ng try, try ng try. Ayan na yung mga <laughs> ayan siya, mga mare. Shout out, shout out sa inyong lahat. For today's video, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood.